So yo, what's up mga brad? Parang kargado po ang inyong idol umuwi ngayong gabi. Ayan. Apat na P E one two fifty at anim na B C S four fifty na driver unit. Ayan. At dalawang, ah, S R X na cover. Bali, apat po to ang order ko sana. Pero dalawa lang po ang dumating. Kasi may nag-order po sa atin na apat na box. Pero paano po to namin maisip na dalawa man lang ang dumating. Ayan. At baka magtataka kayo mga brad, bakit anim po yung driver unit na dala ko na apat naman yung speaker na ikinarga ko. Ayan. Alam nyo mga brad kung bakit. Meron pong nag-order sa atin na walang speaker. Box lang at saka driver unit po ang pinagkausapan namin ni Mister Customer. Ayan. Pati, pati yung S R X cover. Ayan. Apat sana tong in-order ko pero wala na daw stock. Dalawa lang po ang dumating. Paano po to namin maisip yung nag-order na taga-Tacloban? Shout out po sa taga-Tacloban. Baka sa sunod na po na linggo yung order mo. Kasi ayan na lang po ang kulang. Actually tapos na po tong box mo. Pero ah, pangit naman po kung ipasip namin na wala pong S R X cover. Kaya maghintay na lang po kami. Ah, baka dumating po ngayong susunod na mga araw. Ayan po ang karga natin ngayong gabi mga brad. At ito pa, meron pa tayong mga accessories dito. Ayan. Ayan, P E one two fifty. Ayan o, tingnan ninyo. P E one two fifty. Apat po to. At shout out po sa nag-order nito. Ayan na po. Yung sa Dumaguete City, ayan na po ang order mo sir. Yung dalawa. Yung sa Tacloban naman, ya, ito pong dalawa. Yung sa Carcar City ng Cebu, ayan po ang sa yung dalawa na driver unit sir. Kung nakikita ninyo yung pinupost ko kanina na Hokuton brand, ayan po ang driver unit. Ayan, kasi meron naman siyang speaker. Kaya driver unit na lang po ang sa akin. Ayan. Yan na, para karga, parang kargado po mga brad. At meron pa tayong isang bag na mga accessories at saka ang aking tools. Yan, so shout out sa nag-order nitong mga item na to. At bukas ng umaga mga brad ay isa-sound test po to namin yung pinupost ko kanina na Hokuton. At kasali po tong driver unit na B C S four fifty. So abangan nyo lang siguro, uh, baka mga alas baka mga alas diyes ng umaga o alas onse.
Baka mag-live po kami para makita po ni Mister Customer or para po makita sa lahat ng mga uh, tagapanood. So ayan na lang po, kita-kita na lang po tayo sa aming live bukas.